Sa gubat na may salamang kulay, may mga alitaptap na naghahabulan. Si Prinsesa Lila ngayon ay nagplano ng saya, isang party ng kaarawan. Kamela lumilipad, Poko tumatalon sa tuwa. Si Prinsesa Lila umiikot, nagwiwisik ng kislap sa hangin. Si Poko kumakampay, mga lobo'y lumilipad paakyat sa langit. Kulay rosas na cupcake, umiilaw na parang bahaghari. Si Lila'y umaawit saya, bawat wish ay kanyang binibigkas. Pancake liking Bobo accidentally pops a balloon. Red cat birthday, birthday, birthday bash! My magic friends at Dragon Splash. Itaas ang kamay, umikot ng mabilis. Fairy Dragon pag-imas, halina't makisali! Confetti rain, sparkles wheel, Poko wiggles cutely. Lila waves her wand, giant rainbow cake grows huge. Baby Poko blows candles, the only tiny fire sparks come out. Kids love this cute moment. Mga lobo na hugis bubble, lumilipad sa kalangitan. Si Poko hinahabol lahat, pero sila'y palipad ng palayo. Si Lila'y gumagawa ng bitong wish, liwanag ay kumikintab. Nagpapasaya sa kagubatan, ginagawang gintong mas maliwanag. Dragon bouncing on balloon bubbles, star sparkles everywhere. At hikwinta, birthday, birthday bash, tayo'y kumanta, sumayaw ng sabay-sabay, pakpak ng fairy, tawa ng dragon. Sa mahiwagang birthday.
Hello mga anak, ito ang Sunny D Starget. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.